Isang mapagpalang araw sa inyo mga kaibigan, sa video na ito ay pag-usapan natin kung ano ba ang inamin ni Jomar kay Carla. Ito na nga ang inaabangan ng mga fans, ang episode labing-anim ng Jomcar. Tulad ng inaasahan ay pinakilig na naman ni Jomar at Carla ang kanilang mga tagahanga. Makikita natin sa kanilang dalawa na miss nila ang isa't isa. At napansin ng mga fans na sobrang sweet nilang dalawa, lalo na itong si Jomar na halatang sobrang na-miss si Carla. At nag-request pa ito ng hug kay Carla, at pinagbigyan naman ito ng dalaga. At sobrang kinilig ang mga taong nandoon, pati na si Kalingaprab ay hindi rin napigilan na kiligin sa kanilang dalawa. Ito ang unang nangyari na nakahug si Jomar kay Carla, kaya first time sa Jomcar na mangyari ito. Pero ang agaw pansin ay ang pag-amin ni Jomar kay Carla na talagang obvious naman sa kilos ni Jomar kung gaano yan na-miss si Carla. Pakinggan natin si Jomar mga kaibigan kung ano ba ang kanyang inamin kay Carla.
Alam mo, ilang gabi rin ako hindi makatulog kahit nga nung pagpunta ko ng Manila, ikaw pa rin nasa isip ko eh. Grabe. Yung nasa Parañaque ako, pero yung isip ko nasa Tarong. Grabe, basta grabe. Pero ngayon, okay na, dito na ako. Hindi na kita mamiss kasi dito ako ngayon.
Mukhang na-inlove na talaga si Jomar kay Carla dahil inamin niya na hindi ito makatulog sa kakaisip kay Carla noong pumunta ito sa Manila, at sinabi pa ni Jomar nasa Parañaque siya pero ang isip niya nasa Daet. Ano po ba ang masasabi niyo mga kaibigan sa inamin ni Jomar na hindi ito makatulog noong nasa Manila ito dahil iniisip niya si Carla? Totoo ba nahulog na ang loob nila sa isa't isa? Please comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod nating video. Please don't forget to subscribe Kalingaprab at Jomar Vlog at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.